Magandang umaga. Ayan, check natin yung mga tanim natin noong mga nakaraang araw na mais. Ayan, Diyos ko Lord. Ito yung mga nangyari, oh. Hala, walang natira. Ayan, oh, kinain lahat ng manok. Ayan, tinuktok ng mga manok. Walang nangyari lahat. Ayan, oh. Ubos, wala talaga. Ayan, oh. Butas na lang. Hala, ayan. Oh my God. Wala talagang natira. Kahit dito sa ano, oh, wala talagang natira siya. Puntahan natin sa likuran. Sa likuran ng kubo. Ayan na yung kubo ko, oh. Di pa natapos. Yung sa likuran naman, check natin yung update ko lang kayo sa tanim kong mga mais, mga maring. Magandang umaga. Ayan, oh. Ayan, pati yung ano, oh. Pati okra. Kinain. Oh my God. Oh my God. Pati okra kinain. Oh my God. Oh. Kawawa naman. Hala, ubos talaga lahat. Tinuka ng mga manok. Oh my God, oh. Oh my God, mga maring. Walang natira. Ay, lahat talaga sila, oh. My God, sayang. Oh. My God, sayang, oh. Walang natira. Kinain ng mga manok. Tinuka. Sayang, tumubo na sana. Oh. Ayan yung masaklap. Ayan yung nangyari sa mga mais kong tinanim. May isa pa dito natira, oh. Ay, wala na.
Ito sa unahan. Ayan pa oh. Wala talaga. Hurot. Ubos lahat. Oh my God, my goodness. Nakakalungkot. Walang natira sa mga tinanim kong mais. Ayan oh. Kasi ano dito, nandyan sa kabilang bahay oh. May ano sila, mga manok. Tapos yung mga manok nila, ayan oh. Wala talaga. My goodness. Kawawa naman yung mga mais ko. Ay, wala talagang natira. Ano na nga. Ayan oh, wala talaga. Sira oh. My God. Kawawa naman. Ay, dito sa itaas na talaga to, pinakataas na. Ayan oh. Pinakataas na to. Tapos taas oh. Ayan oh. Ay, wala talaga. Kawawa. Ay, my goodness. Ayan pa oh. Walang natira sa mga tanim ko. Ay, wala talaga. My God. Kawawa naman. Wala talagang natira. Tinuka ng mga manok. Wala talagang natira. Ubos. Kawawa naman mga manok. Ay, mga mais. Oh my God. Hingi po tayo ng saha ng saging. Ito yung saging na ano, sa Vietnamese na mga saging. So ayan, nanghingi tayo ng saha. Dagdag nating tanim doon sa lote. Ayan na yung isa. Ito lang yung kuha ko. Oh, dalawa lang dahil ang hirap. Ay, Diyos ko. Hirap kunin. Ayan. So ayan.
Yan siya, bulati na ano mga
Sakto na ang duha ka buok.
Pero akong balang.
Ah! Tubo na yung mga kuan sa ilalom oh. Sagbot. Ayan.
Ah! Tanom nato. May mga okra pa. Ah, ayan, pwede pa. Kunin natin yan mamaya. Pwede pa. Ayan. Pwede pa. Suga sa hangin. Ay, lakas ng hangin. Ayan oh. Oh, ang sarap ng hangin. Ayan. So, hindi na muna ako nagtanim ng mga mais. Kasi sayang lang. Tutukain lang ng mga manok. Hindi pa kasi ako nakapaglagay ng ano dito, oh. Ah, diretsong net. Kasi wala pa akong pambili. Wala, anong nangyari dito sa tulong ko, oh. Sira. Nalanta. Sira. So, ayan. Saka na ako magtatanim ng mais pag nalagyan ko na ng net lang lahat dyan. Ngayon, magtatanim muna tayo ng saging. Additional na tanim na saging. Saan na yung dito? Hindi tumubo. Ito, oh. Tumubo yung saging. Sira. Sana, hopefully matumubo sila. So, ayan. Ari sa kubo ko, oh. Ay, wow. Di pa natapos. Ayan, may sahig na pero hindi pa tapos. So, ayan, nandito tayo sa itaas. Dito natin itanim yung isang ano natin, saging. Dito siguro banda, oh. Dito banda.
Ating banda itanim sa itaas. May mais pa ditong isa oh. Hindi nakita ng manok. So ayan. So dito sa itaas natin ilagay. Gagawa muna tayo ng hukay. Ayan, gagawa muna ako ng hukay mga maring. Ayan, nakagawa na tayo ng hukay. So dito natin ilagay yung saging. Ayan. Ayan. Kalabasa, walang bunga. Ayan. So ayan, tapos na. Tapos na po yung saging. Oh!
Kuan pa na ko 50 ko pag
Mauna.
Ito sa mga gusto ay kay wa na gyud na mao ang kuan. Dapat ang priority gyud na kuan katong walang wala.
Ayan, tanim tayo ng... Tapos na tayong magtanim ng... Ito naman yung tatanim ko. Alugbati. Nanubo naman dahil ni siya. Oh. Tubo na.
Na mulan jud.
Tapos na akong magtanim. Nakapag-relax konti. Tapos ngayon ay kukuha tayo ng pang-ulam na galay. Ayan, may ano na akong nakuha, okra, tapos mga galay. So ayan, kukuha lang tayo pang-ulam. Galay ng kamuti. Pang-ulam. Ayan, masarap po ito. Lagyan lang ng ano, bagoong. Sobrang sarap na. Ayan, oh.
Simpleng ulam lang po. Dahil sa hirap ng buhay, tipid-tipid sa ulam. Yan oh. Yan dito oh, marami ng bunga ang limonsito oh. Yan oh. Ayan oh. Dami ng bunga oh. Dami ng bunga. Yan, namunga na po yung limonsito natin. Kalamansi. Mga kuha ko, may konting okra. Yan, may konting okra. Okra. May nakuha pa tayo konti sa okra. So ayan na, may ulam na tayo mamaya. Ayan na.